Kung lahat tayo ay nanggaling kina Adam and Eve, eh bakit hindi tayo magkakamukha? Ang sagot kung bakit hindi tayo magkakamukha ay simple lang. Genetics! Lahat tayo ay may brown pigment sa ating skin, hair, and eyes. Nagkakaiba-iba nga lang tayo sa darkness o lightness ng shade of brown. And sa genetics, the darker shade is always a dominant gene at ang lighter shade ang laging recessive gene. Gawin po nating halimbawa ang skin shade and hair color. I will use uppercase A for dark skin shade, lowercase a for light skin shade, uppercase B for dark brown hair, at lowercase b for blonde hair. Since ang genes nina Adam and Eve ay perfect, most likely ay parehas silang heterozygous o parehas silang mayroong dominant and recessive genes. Ibig sabihin, anuman ang skin shade at hair color nina Adam and Eve, magkakaroon talaga sila ng mga anak na may dark shade ng skin at dark brown hair, dark shade ng skin at blonde hair, medium shade ng skin at dark brown hair, and light shade ng skin at blonde hair. Itong in-example ko ay skin shade at hair color pa lang. Wala pa dito ang eye color, nose shape, at iba pang visible traits. This just proves kung gaano kalawak ang variety ng offspring ng perfect genes nina Adam and Eve. Ihahalimbawa ko ang case nina Remy at Kylie Hodgson. Nang nagkaanak sila, ay nagkaroon sila ng twins na hindi mo mapagkakamalang twins. Biblical ba ang Trinity? Ang salitang Trinity ay galing sa mga salitang Triunity na naglalarawan sa triune nature of God. Hindi natin maaaring makita ang mukha ng Diyos sapagkat tiyak na mamamatay ang sino man makakita niyon. Kaya nga kailanmay wala pang taong nakakakita sa Diyos kundi ang bugtong na anak. Kaya ang mga nakakita sa anak ay nakakita na rin sa Ama dahil siya ang larawan ng Diyos na di nakikita at lahat ng bagay ay nilikha niya. At kung mapapansin niyo, hindi ba't ganito ang sinabi ng Diyos sa araw ng paglikha? Likhain natin ang tao ayon sa ating wangis? Ibig sabihin, ang Godhead ang nag-uusap dito. Kaya nga nang pasimula ay naroon na ang salita. Ang salita ay kasama ng Diyos at ang salita ay Diyos. At ang salita na tinutukoy dito ay walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. At tatlo ang nagpapatotoo sa langit, ang Ama, ang Salita at ang Espiritu Santo. At ang tatlong ito ay iisa. Hindi maikakaila na napakadakila ng hiwaga ng ating relihiyon. Ang Diyos ay nahayag sa anyong tao, pinatunayang matuwid ng Espiritu at itinaas sa kalwalhatian. Sapagkat minarapat ng Diyos na ang buo niyang kalikasan ay manatili sa anak, sa kanyang pagiging tao. Nang sinabi ni Jesus sa mga Hudyo na, bago pa sa Abraham, ako ay ako na. Kinumpirma lamang niya na siya ay Diyos, sapagkat ang ako ay si ako nga ay ang pangalang sinambit ng Diyos kay Moises.
Ano ang Seven Trumpets of Revelation? Nang hinipan ng unang anghel ang first trumpet ay umulan ng yelo at apoy na may kahalong dugo. Nasunog ang ikatlong bahagi ng mga punong kahoy at lahat ng sariwang damo. Nang hinipan naman ng ikalawang anghel ang second trumpet ay bumagsak sa dagat ang isang parang malaking bundok na nasusunog. Naging dugo ang ikatlong bahagi ng dagat. Namatay ang ikatlong bahagi ng mga nilalang na naroon. Nang hinipan naman ng ikatlong anghel ang third trumpet ay nahulog mula sa langit ang isang malaking bituing nagliliyab na parang sulo at bumagsak sa ikatlong bahagi ng mga ilog at mga bukal. Pumait ang ikatlong bahagi ng tubig at maraming tao ang namatay pagkainom nito. Nang hinipan naman ng ikaapat na anghel ang fourth trumpet ay napinsala ang ikatlong bahagi ng araw, ng buwan at ng mga bituin. Nang hinipan naman ng ikalimang anghel ang fifth trumpet, nahulog sa lupa ang isang bituin na binigyan ng susi sa bottomless pit. Pagkatapos ay may naglabasang mga balang mula sa usok. Nang hinipan naman ng ika-anim na anghel ang sixth trumpet, pinalaya ng anghel na may trompeta ang apat na anghel na nakagapos sa tabi ng malaking ilog, Euphrates. Matapos hipan ng ikapitong anghel ang seventh trumpet, ay may malalakas na tinig na nagsabi, "Ang paghahari sa sanlibutan ay inilipat na kay Kristo na ating Panginoon." Kung totoong may Diyos, ay bakit may kasamaan sa mundong ito? Ito ang madalas na tanong ng mga atheist. Ngunit ang sagot dito ay simple lang. Free will. Hindi po kasi diktador ang Diyos, kaya binigyan niya po tayo ng kalayaan. Dahil ang nais niya ay mga anak na nagmamahal sa kanya ng totoo, hindi mga aliping napipilitan lamang. Ang mga anghel ay mayroon din pong free will. Kaya nga ang ilan sa kanila ay hindi nanatili sa kanilang dating kalagayan at kapangyarihan at piniling iwan ang kanilang tahanan. At isa sa mga rebeldeng anghel na ito ay si Satanas. Nasa kanyang pride at kagustuhan mahigitan ng Diyos ay pinatalsik siya mula sa langit papunta dito sa lupa at siya ang nag-iimpluwensya sa mga tao upang gawin ang lahat ng uri ng kasamaan. Ngunit hindi po natin pwedeng isisi lahat kay Satanas ang mga kasalanang nagagawa ng tao dahil tayong mga tao ay accountable pa rin sa Diyos sa ating sariling mga gawa. Hindi natin maaaring tuyain ang Diyos dahil kung ano ang ating itinanim ay iyon din ang ating aanihin. Kaya madalas, ang mga kasamaang nangyayari sa atin ay kagagawan din natin. Hindi po natin ito pwedeng isisi sa Diyos. Hindi man po natin maintindihan ang lahat ng bagay, alalahanin lang po natin ang kanyang kaisipay hindi natin kaisipan at ang ating kaparaanan ay hindi niya kaparaanan. Kaya anuman ang nangyayaring kaguluhan dito sa mundo, pakatandaan mo, God is in control.
Ano ang biblical na pakahulugan ng pananampalataya? Ang faith ay ang kabaliktaran ng to see is to believe. Dahil kahit hindi natin nakikita o naririnig ang Diyos, ay alam nating totoo siya at ililigtas niya tayo sa huling araw. May mga pangyayaring sadyang ipapahintulot ng Diyos na mangyari, gaya ng pandemyang ito, upang masubok ang ating pananampalataya kung sa Diyos ba talaga o sa gawa ng tao gaya ng turok. At dapat alam mo rin na ang mundong ito at ang lahat ng bagay na naririto ay maglalaho. Kaya aanhin mo pa ang iyong karir o diploma kung ang kapalit naman nito ay ang pagpapatatak ng 666. Tandaan, malawak ang daan tungo sa kapahamakan at marami ang dumadaan dito. Kaya kung nais mo talagang maligtas, ay piliin mo ang makipot na daan at pasanin ang iyong krus araw-araw. Dahil ang magtitiis hanggang sa wakas ang siyang maliligtas. Paliit na po ng paliit ang mundo nating mga Kristiyano dahil kung inusig nila noon ang ating Panginoon, ay uusigin din nila tayo ngayon. Kamumuhian nila tayo, gigipitin, pahihirapan, at ituturing na kriminal dahil sa hindi nating pagtanggap ng 666. Nakahanda ka bang harapin ang lahat ng ito dahil sa iyong pananampalataya sa Panginoong Hesukristo? Para saan pa at tinawag mo siyang Lord kung hindi ka naman naniniwala na kaya kanyang tulungan? Kahit mawalan ka pa ng trabaho dahil sa 666, bibigyan ka niya ng ibang paraan para kumita ng pera. Paano ang tamang pagdarasal? Ang isang lalaki ay dapat walang pantakip sa ulo, sapagkat ang lalaki ay ang larawan at kaluwalhatian ng Diyos, habang ang babae naman ay ang kaluwalhatian ng lalaki. At dahil dito'y nararapat na mayroon siyang tanda ng kapamahalaan sa kanyang ulo. Pumasok kayo sa inyong mga silid at isara ang pinto at manalangin sa ating Diyos Ama ng palihim. Hindi na po kailangan bigkasin ng paulit-ulit ang panalangin dahil alam na ng Diyos ang mga bagay na kailangan natin bago pa natin ito hilingin. At dapat ay nananampalataya tayo na diringgin iyon ng Diyos. As long as kalooban din iyon ng Diyos. Dahil hindi po siya isang genie na kada hiling mo ay ibibigay agad. Siya po ay ang kataas-taasang Diyos at tayo ay nakikiusap lamang sa Kanya. Sa pattern naman po ng prayer ay ito ang biblical na panalangin. Ama namin na nasa langit, sambahin ang ngalan mo. Dumating nawa ang kaharian mo, matupad nawa ang kalooban mo, dito sa lupa, gaya ng sa langit. Bigyan mo kami ng kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala, gaya ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. Ilayo mo kami sa tukso at iligtas mo kami sa masama, sapagkat sa iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kaluwalhatian magpakailanman. Amen. Importante po na ang ating panalangin sa Diyos Ama ay hilingin natin sa pangalan ng Panginoong Hesus dahil siya lamang po ang mediator sa pagitan ng Diyos at ng mga tao.
Ano ang tunay na itsura at pangalan ni Jesus? Kung gusto mong mabisualize ang totoong anyo ng ating Panginoong Jesus, ay ganito siya inilarawan ni Apostol Juan. Ang kanyang muka ay nakakasilaw tulad ng araw sa katanghaliang tapat. Ang kanyang ulo at buhok ay kasimputi ng balahibo ng tupa at ng nyebe. At ang kanyang mga matay parang apoy na nagliliyab. Kumikinang ang kanyang mga paa na parang tansong pinakintab at parang rumaragas ang tubig ang kanyang tinig. Ngunit may mga nagsasabing hindi raw Jesus ang kanyang totoong pangalan. Ang pangalang Jesus ay nangangahulugan daw na Hail Zeus at si Zeus ang Diyos-Diyosa ng mga paganong Griego. Ngunit kung susuriin mong mabuti, ang pangalang Jesus ay English transliteration ng Jesus na hango mula sa Greek transliteration ng Yeshua. Ang Yeshua o Yeshua ay ang pangalan ng Panginoong Jesus sa salitang Hebrew at ito ay hinango sa pangalan ng Diyos na Yahweh o Yah at Shua na nangangahulugang salvation. Kaya't ang pangalang Yeshua ay nangangahulugang God is salvation. At kung titignan mo sa Strong's Concordance ang pangalang Jesus, ito ay nangangahulugang Jehovah is salvation. Kaya't ang kahulugan ng pangalang Yeshua at Jesus ay parehas lamang. Kaya't kung itawag mo man sa ating Panginoon ay Yeshua o Jesus, alam ng Diyos na hindi si Zeus ang sinasamba mo, kundi ang ating Panginoong Jesus. At ang Yeshua o Jesus ay pangalan lamang ng ating Panginoon dito sa lupa, hindi sa langit. Kaya hindi na ito dapat pagtalunan ng mga Kristiyano.
Ilang araw na natiling patay ang ating Panginoong Hesus? Hanggang sa pangatlong araw o 3 araw at 3 gabi? Sa ancient Israel, ang bilang nila ng araw ay nagsisimula sa gabi. Kaya, ang kanilang weekly Sabbath ay nagsisimula ng Friday ng 6:01 p.m. hanggang Saturday ng 6 p.m. At nakuha nila ito mula sa Book of Genesis dahil ang unang 6 days of creation ay nagsimula sa gabi hanggang sa umaga. Ibig sabihin, kung Friday 3 p.m. namatay ang ating Panginoong Hesus, pagpatak ng 6:01 p.m. ay panibagong araw na. So, counted na as one day ang Thursday 6:01 p.m. to Friday 6 p.m. Then, ang second day is from Friday 6:01 p.m. to Saturday 6 p.m. Then, ang third day is from Saturday 6:01 p.m. to Sunday 6 p.m. So tama lang na hanggang sa pangatlong araw o 3 araw at 3 gabi na natiling patay ang ating Panginoong Hesus bago ang kanyang muling pagkabuhay sa Linggo ng umaga. Totoo ba ang once saved, always saved? Para sa mga Calvinist, basta't maniwala ka lang sa Panginoong Hesus, kahit anong mangyari o kahit anong kasalanan man ang magawa mo, ay ligtas ka na at wala ka nang kailangang gawin pa. At ito po ang tinatawag nilang eternal security o once saved, always saved. Kung totoo ang once saved, always saved, bakit hindi naligtas ang mga taong ito? For sure, ay mga Kristiyano din sila dahil hindi naman nila tatawaging Panginoon si Jesus kung hindi sila mga believers. At hindi rin naman sila makapagpapahayag ng mensahe mula sa Diyos o makapagpapalayas ng mga demonyo o makakagawa ng mga himala kung hindi sa pangalan ng Panginoong Hesus.
Tandaan, hindi kasi pwedeng matapos nating malaman at tanggapin ng katotohanan ay sasadyain pa rin nating magkasala. Isipin mo na lang, ano ba ang ibig sabihin ng covenant sa New Covenant? Hindi ba't ang covenant ay isang kasunduan at ito ay kasunduan sa pagitan ng Diyos at ng sangkatauhan? Ikumpara natin ito sa isang kontrata. Hindi ba't hanggang sa matapos ang kontrata, ang both parties ay dapat na tumupad sa kasunduan? Ibig sabihin, hindi pwedeng ipapaubaya mo na lang ang lahat sa Diyos. Kaya nga totoo ang kasabihan, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Kaya mga kapatid, lagi nating pagsumikapang maging ganap ang ating kaligtasan nang may lubusang paggalang at pag-ibig sa Diyos. Nang sa gayon ay makasama tayo sa kanyang mga pinili.